Hindi ko nakuha yung tugto ah.
Hello guys. Good morning, good morning. Guys, oh.
Pula na pa.
Hindi, malapit na. Yan guys, oh.
Para patay na na.
Oo, patay na to. Buhay pa iba, oh. Wala pa, oh. <laughs> Pula na.
May kumalam dyan na lagayan.
<laughs> Pula na.
Wala eh.
Oh, yan na. Yan.
May kulang na.
Utay-utay na. Niluluto ko na guys ang alimango from Samar. Yan guys. Gagataan na namin ito. Okay guys. Tingnan mo, oh. Ang laki ng isa, oh.
May kalamansi pa dyan.
Oh. Oh. Ang laki ng isa.
Kain tayo?
Sardinas muna tayo.
Sayang ang aming hipon naiwan sa barko. 5 kilo lang niya. Di bale.
Mura pa naman doon ang hipon.
Mura ang hipon sa Samar. Taglima lang po ang kilo. May mga 10 kilo siguro yun.
Ala, nag-ano na si Kaloy, oh.
Naiwan po sa barko. Naiwan.
Ano yan, Loy? Ayaw mo niyan?
Kaya ito.
Yes!
Yan.
One! I miss you, Bilog.
Takpan ko na po. Para mamaya-maya,
Namiss ka ni Tita Bilog. Nakita mo si... Ay, hala, si una-una ata nakuha, nadala natin.
gagataan na po. Okay.
Hindi, si Ina yan.
Hindi ba si una-una?
Eh, tinakpan ko na ito.
<laughs>
Ay,
Ayan.
Mada!
Okay.
Dito ko dati si Kalibot.
Muli.
ate, ikaw lang hindi tumangkad.
Shout out muli sa mga Biga family, Undon family sa Sarabia, napakadami. Sibilya, Villar, Corrales, Haranilla,
Kain tayo di.
Hala, ito kamukha ni una-una, paitimin mo lang. <laughs> Joke.
mga Iroma sa
Ang bigat na ni Bilog. Lamon na, ano, lamon.
Father's Day ngayon.
Samar, mga De La Peña,
Father's Day.
mga
Ay, Father's Day ngayon, luto tayo. Ay, Papa, happy Father's Day.
Gutuman family. Shout out sa inyo lahat. At sa kay Pingping Pisca nasa
Kanina nasabi ko.
Ano na ba?
Ireland, Europe. Ganun din kay Pai Romy sa Brisbane, Australia.
Eh, asan na yung ano? Ah, laya.
At sa aking manugang diyan sa Ontario, Canada.
Makain.
Shout out sa inyo lahat. Ingat-ingat kayo palagi. 10-4, 10-4, 10-4.